Yan, magandang magandang gabi po sa bawat isa. So manatiling manalangin po tayo at mawala na po yung typhoon, no, na Kristine. Talagang grabe yung dinaanan niya sa Bicol, sa ibang lugar, sa North, di ba? So manatili po tayong manampalataya at manalangin sa kanila at nawa na umalis na ito at nawa yung mga nasalanta na magkaroon ulit ng mga bahay. Very sad na makita mo yung mga bahay nila, bubong na lang. Saan man sila tumitira, they need yung rescue, yung pinaglagyan sa kanila, halos hindi na rin nila matuluyan, di ba? But we don't know kung paano at bakit, but only God knows na may Diyos na tutulong, may Diyos na nandyan, at may Diyos na nagmamahal, at may Diyos na kaya ang lahat. So manalangin po tayo sa kanila na ang mercy at ang gabay ng Panginoon ay sumaatin sa bansang Pilipinas. So makipag-isa po kayo dahil prayers are powerful and effective po. Let's pray. Lord, salamat po sa gabing ito. Salamat, Panginoon. Hawakan mo po ang aming bansang Pilipinas, especially, O Lord, yung mga nasalanta ng mga typhoon sa Bicol, sa papuntang North, sa lahat ng mga nasalanta, comfort mo po sila, O Lord, and be with them. Iayos mo, Panginoon, muli ang kanilang tahanan, mga pananim. You will provide. You will heal our land, Philippines, because the Philippines is for Christ. At patuloy kang gumalaw, Panginoon. Marami pong salamat, O Lord. At sabi nila na meron ulit darating na typhoon. We are not know what will happen, but we know that you are in control for everything. Kayang-kaya mong hawakan ang lahat. At nawa na maraming manumbalik sa iyo, tumanggap sa iyo bilang Lord and personal Savior, at magsisi sa mga kasalanan at go on sila, O Lord God. Salamat pong muli, Panginoon, at patuloy mong ingatan ang aming pamilya sa bansang Pilipinas, O Lord God, at ikaw ang gumalaw, Panginoon. Hinahabilin namin sila sa iyo at ang kapayapaan, patnubay, pagpapatawad, at ganoon din po na ibangon mo ang aming bansang Pilipinas. Muli ito po aming hiling sa pangalan po ni Jesus. Amen and amen. So muli po, kung pag nakipag-isa kayo, may the Lord God bless you all and bye for now.